Dapat sweet ka sa kadate mo. Sarap. In three, two, one, go. Grabe. Ang ganda mo talaga. Napakaganda. Nagpapawisan ako.
Kaya di ko pinawisan.
But they all disappear, they will let you down.
Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love, I love. Ang bihira.
Re-reactionan po natin ngayon mga idol ang edcy. Wow, grabe! Happy fifth month, Sari edcy. Hala, five months na pala tayo pinakilig ng edcy. Wow, thank you edcy sa napakagandang kiligan serye na aming napanood. Grabe nga ang nangyari sa naging selebrasyon. Hala! Papa Eds muling nagtapat nga sa Veancy niya. Napakamatamis na salita nga ang sinabi niya sa Veancy niya. Ito nga ang salitang, mahal kita, pambihira nakakakiliti. Tapos mas lalo daw siyang nahumaling sa Veancy niya habang tumatagal ang pagsasama nila. Naku po, grabe! May sinabi nga din ang Veancy ni Eds na di daw kompleto pag walang edcy vlog. Hala, pambihira na talaga ito. Forever na talaga ang edcy. Sa surprises nga ni Eds ay, napasabi na nga lang si Veancy nang nahihiya na nga daw siya dahil sobra na ang effort ng Eds niya. Hala, ganyan po talaga Veancy pag umibig. Handang gawin lahat para lang mapasaya ang minamahal. Handang gawin lahat ni Eds para mapasaya kanya at maipakita niya sa'yo kung gaano kanya kamahal at kung gaano siya kaseryoso sa kanyang nararamdaman sa iyo. Yan po mga idol ang ating pag-uusapan ngayon at bibigyan ng reaction. Bago po tayo mag-uumpisa ay, e shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Maam Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip na. Grabe nga ang nararamdamang saya ni Papa Eds nang dumating na nga ang kanyang prinsesa. Wow, grabe! Napasabi nga si Eds sa Veancy dito nang, ang ganda mo! Tapos bagay nga daw ang suot na dress nito. Nagliliwanag nga ang ganda ng isang Veancy sa mga mata ni Papa Eds. Ito po.
People talk and
Ito po.
Ganda mo ngayon, ha?
Ang ganda naman po dito.
Maganda. Wala pa yan. Simple pa nga lang yan eh. Bagay na bagay sa'yo yung dress mo. Saan ka pa? <laughs>
Kaya rin po, ang pogi niyo po, pogi niyo.
Siyempre, maganda ang partner ko. Tsaka pala, happy fifth monthsary sa atin.
Sorry po.
Tagal-tagal na pala yung samahan natin, ah.
Kaya po.
At isa pa, sasabihin ako sa'yo.
Yes.
Mahal kita, mahal kita.
Sobrang na-appreciate po talaga ni Veancy ang effort ng Papa Eds niya. Sobrang ganda nga daw ang naging surprise ng Eds niya sa kanya. Napasabi nga si Veancy sa Eds niya nang napakapogi daw ng Eds niya. Hala, grabe, poging-pogi nga si Veancy sa Papa Eds niya. Pag-ibig na talaga yan, Veancy. Bagay na bagay po talaga kayo, Edcy, sa isa't isa. Parehas gwapo at maganda kaya. Swak na swak po talaga kayo. Pambihira, forever na talaga ito. Napaamin na nga muli si Papa Ed sa Veancy niya. Mahal na nga daw talaga niya ang Veancy niya. Hala, forever is love na talaga to sa Edcy. Pambihira. At ito, sa tagal na nga daw nakasama ni Eds ang Veancy niya. Ay, mas lalo daw siyang nahumaling habang tumatagal ang pagsasama nila. Hala, pambihirang pag-ibig to. Ito po.
Magkakalahating taon na tayo mag, ano, magkasama. <laughs> Nasa love team eh. At grabe, sobrang maraming magagandang memories. Habang patagal at patagal, lalo, lalo akong nahuhumaling, nahuhumaling, nahumaling sa'yo.
Naku po, oh, napaubo na nga lang si Veancy nang marinig niya ang salitang nahumaling sa Eds niya. Paniguradong kinilig si Veancy nang marinig niya ito sa Eds niya. At ito, tinanong na nga ni Eds ang Veancy niya na, sa tagal nga daw nila na magkasama, ay, wala ba daw itong nararamdaman sa kanya? Naku po! Napasabi nga tuloy si Veancy ng salitang, pambihira! Sa napakamainit na tanong ng Eds niya sa kanya. Ito po.
Ikaw naman, sa tinagal-tagal na panahon, wala ka man lang bang naramdaman kahit konti at na-feel na para sa akin, gano'n? Kahit ano.
Bihira. Bihira.
<laughs> Ano po, syempre mas lalo po kita makikilala.
Lalo mo nakikilala.
Opo. Hindi na po kompleto pag wala po kayo. Hindi na po kompleto pag wala po kayo. Vlog.
Hindi kompleto ang
Thank you.
kompleto ang buhay mo.
Wow, grabe! Mas lalo nga daw nakikilala ni Veancy ang E D S niya. Tapos di daw kompleto pag wala ang E D S niya? Walang E D S kiligan serye? Hala, naku po, forever na talaga ang E D S. Grabe, pambihira, nakakakiliig! At ito mga idol, nakakakiliti ito. Papa Eds, ginaya nga ang napapanood niya sa movie. Na kung may ka-date daw ay dapat sweet. Naku po, grabe to ito po.
Oh. So, ganito na yung alam kong ginagawa sa movie. Pag may date, dapat sweet ka sa ka-date mo. Dapat sweet ka sa ka-date mo. Sarap.
Oh my goodness, grabe! Nakakakiliti! Ang sweet mo talaga, Papa Ed, sa Veancy mo. Mapapasana all na lang talaga ako sa inyo. Pambihira ang sweet! At ito na nga, napakagandang surprise ni Papa Ed sa Veancy niya. Ito na!
So ano, ready ka na sa surprise ko? Ito na. In three, two, one, go. Pwede ba kitang sayaw? Pwede kitang sayaw? Grabe. Ang ganda mo talaga. Napakaganda. Napakaganda. Pinagpapawisan ako sa
Eh, di po pinap... Eh, di po pinap...
But they all disappear. They will let you down.
Oh my goodness, grabe! May violin master pa na nga na kinuha si Papa Eds. Wow, so sweet. Ang sweet mo talaga, Papa Eds. Paniguradong mas lalong na in love na ang Veancy mo sa'yo. Tapos ang tugtog pa ay ang song nyo. Hala, grabe!
Pambihirang nakakakiliti. Napasabi na nga lang si Veancy ng salitang, pambihira ah, sa di maipaliwanag na saya. Hala ah, edcy, nag-dance together. Naku po, nakakakilig, nakakakiliti. Habang sumasayaw nga ang edcy ay, napasabi na nga lang si Eds sa Veancy niya ng, grabe, ang ganda! Napakaganda! Oh my goodness! Pinawisan nga si Papa Eds dahil sa di maipaliwanag na bugso ng damdamin niya. Kaya ang Veancy na mismo ang pumunas sa pawis niya. Hala, kamay nga lang ang gamit ni Veancy pamunas sa pawis ng Eds niya. Hala ah, nakikilitiin na naman ako dito. Pambihirang nakakakilig talaga kayo, edcy. Forever is love na talaga ito for sure. At ito, naku po, Veancy nahihiya na sa Eds niya. Grabe na daw kasi ang pinakitang effort nito sa kanya. Pambihira, ibang klase po talaga pag ang isang Papa Eds ang umibig. Gagawin po talaga niya lahat maipakita lang sa minamahal niya kung gaano niya ito kamahal. Ito po.
Nahihiya na po ako. Nahihiya na po ako.
Bakit ka mahihiya?
Grabe na po ah.
Grabe ah.
Grabe na po yung effort niyo. Grabe na po yung effort niyo.
Ano na-expect mo na pagpunta mo rito?
Ano po, simple lang. <laughs> Walang ganito.
Walang ganito?
Celebrate lang po natin.
Nasabi nga dito ni Veancy na, di nga daw niya ini-expect ang lahat ng surprises sa kanya ng Eds niya. Akala nga lang niya na, simple lang ito. Paniguradong sa surprises ni Eds sa Veancy niya ay, dagdag points ito. Hala, for sure mas lalong nagka-crush ang Veancy niya sa kanya. Kasi nga ay, ibang klase ito magmahal, grabe po talaga ang effort para lang maipadama sa Veancy niya ang tunay na pag-ibig. At ito mga idol, last video clip, re-reactionan pa natin ito. Edcy sinabayan na nga si Kuya The Violin Master. Hala, oh my goodness, kumanta na nga ang edcy ng, ang edcy lang ang magsasabi na ang I love you. Ito po.
Para sa akin ang minsan, binigyan mo ba? Ikaw lang at ako ang magsasabi. I love, I love. Ang bihira po.
Wow, grabe, so sweet. Pambihira, kinikilig na naman ako sa inyo, edcy. Happy fifth monthsary, edcy. More monthsary to come at sana di lang sa love team kayo mag-celebrate ng monthsary. Sana ay, sa totoong buhay din namin kayong makitang e-celebrate ito. edcy Road to Forever na ito. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin ay, mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap hanggang sa muli. Maraming salamat po.